SMNI Balita Totoo.
DZAR 1026 kHz Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo, maka-Diyos, makatao, at mapagmahal sa kalikasan.
Kalayaan at katotohanan sa Sunshine, Sonshine Radio.
Oras, 4 na minuto makalipas ang alas 11 ng gabi.
Sonshine News Blast. Sonshine News Blast. Nag-aalab ng mga balita. Sonshine News Blast. Nagliliyab, sumasambulat, dumadagundong sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. Mula sa ACQ Tower, EDSA Makati, ang sentrong pambalitaan ng Sonshine Media Network International. Narito ang inyong News Blaster. Headlines. Headlines. Headlines News Blast.
Sa ulo ng mga balita, higit 2,400 aftershocks matapos ang magnitude 6.9 na lindol sa Bogo City, Cebu, naitala ng PHIVOLCS.
Headline.
Livestock at poultry industries inaasahang lalakas sa ilalim ng bagong batas ayon sa Agri Group.
Headline.
VP Sara binisita ang mga residenteng apektado ng 6.9 magnitude na lindol sa Cebu.
Headline.
Mayor Magalong sinibak sa ICI kasunod ng paglalantad umano ng ghost projects at anomalya.
Headline.
Remulla, Teodoro at iba pa, pinadidisbar ni Acting Davao City Mayor Baste Duterte sa Korte Suprema.
Headline.
Sa balitang international, dalawang eroplano ng Delta subsidiary nagbanggaan sa runway ng LaGuardia Airport sa New York.
Headline.
Sa balitang sports, si Jia De Guzman hindi maglalaro para sa Creamline sa 2025 PVL Reinforced Conference.
Headline.
Sa balitang showbiz, Avatar: The Way of Water muling ipinalabas sa mga sinehan habang inaabangan ang susunod na sequel.
Headlines. Headlines. Headlines News Blast. Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast.
Magandang gabi mga kapartner, narito na ang mga balita ngayong Huwebes, October 2, 2025. Ako ang inyong makakasama, ako si Chara Team.
Sonshine News Blast.
Sa unang bugso ng ating balitaan, livestock at poultry industries inaasahang lalakas sa ilalim ng bagong batas ayon sa Agri Group. Narito ang balita ni Cherry Light.
Nilagda ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. noong Setyembre 25 ang naturang panukalang batas na layong palakasin ang produksyon at modernisasyon ng livestock, poultry at dairy industry. Sa ilalim ng bagong batas, lilikhain ang Animal Competitiveness Enhancement Fund o ANCEF na may pondong nagsisimula sa 20 bilyong piso hanggang 30 bilyong piso kada taon sa loob ng 10 taon. Ang pondo ay magmumula sa taripa ng mga imported na karne at dairy products. Maaari itong gamitin sa mga programa tulad ng repopulation at herd build-up, mas epektibong animal disease prevention at vaccine stockpiling, pati na rin ang cash assistance para sa mga magsasakang naapektuhan ng ASF at bird flu. Kasama rin dito ang pagpapatayo ng mas modernong pasilidad tulad ng slaughterhouses, poultry dressing plants at cold storage facilities. Higit pa rito, itinakda rin sa batas na ang Bureau of Animal Industry ang magiging pangunahing regulatory agency para sa veterinary drugs at biologics, kabilang ang vaccine. Ayon kay AGAP Party List Representative Nicanor Nikki Briones, pangunahing may akda ng naturang batas. Ito ang simula ng mas ligtas na food supply, mas malakas na suporta para sa maliliit na magsasaka at mas matatag na biosecurity laban sa mga sakit na nakakaapekto sa hayop. Dagdag pa ni Briones, bukod sa mas pinalakas na produksyon, target din ng batas na maitaas ang kompetisyon ng mga produktong Pilipino sa pandaigdigang merkado. Matatandaang isinumite ng AGAP Party List ang nasabing batas noong pang taong 2022. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Cherry Light, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Nagpahayag ng pakikiisa ang lungsod ng
Sonshine News Blast.
Matapos ang pagtama ng magnitude 6.9 na lindol sa Bogo, 6.9 na lindol na tumama sa Bogo City ay tinuturing ngayong pinakamalakas na pagyanig na naitala sa northeastern side ng Cebu.
Sonshine News Blast.
VP Sara binisita ang mga residenteng apektado ng 6.9 na magnitude na lindol sa Cebu. Si Jason Rubrico magbabalita.
Muling bumisita si Vice President Sara Duterte sa Medellin, Cebu, isa sa mga lugar na matinding naapektuhan ng 6.9 magnitude na lindol upang kumustahin ang mga residente nitong Huwebes, October 2, 2025. Nakiramay din si VP Sara sa isang pamilyang nawala ng mahal sa buhay dahil sa trahedya. Kinumusta rin ng bise ang mga volunteer na nanguna sa rescue operations. Dumating si VP Sara sa Medellin nitong Miyerkules ng gabi at naabutan niyang wala pa rin kuryente at supply ng tubig ang bayan dahil sa lawak ng pinsala. Ipinaabot naman ni VP Sara ang kanyang dasal at pakikiramay sa mga Cebuano at iba pang naapektuhan ng lindol.
Sa akong mga kaigsuonan sa Cebu ug uban pang mga isla sa Visayas, kinasing-kasing nga pag-ampo ug pahasubo sa tanang apektado sa linog nga mitay-og sa Visayas.
Dagdag pa ni VP Sara, naramdam niya ang bigat ng sitwasyon ng mga nasalanta.
Nasayod ako nga dili matungkad ang kasakit nga inyong gibati ug kalisod nga inyong giatubang karon. Apan taliwala sa gibilin nga kadaot sa trahedya sa inyong mga pamilya o komunidad, dili unta kamo mawad-an og pagsalig ug paglaom. Magsilbi unta kamong tinubdan sa kakusog, kamaayo ug kadasig sa tanan.
Tiniyak din ng pangalawang pangulo ang kanyang panalangin at pakikiisa.
We are fervently praying for your safety in Cebu and other parts of the Visayas affected by the earthquake and aftershocks. We ask God to grant comfort to those who have lost loved ones and to provide relief and strength for those holding their families together amid property loss and damage.
Sa huli, nag-iwan ng mensahe ng pagbangon at katatagan si VP Sara.
May you find strength in one another and may the legendary Visayan warmth and resilience shine through amidst this deep sorrow.
Agad na inatasan ni VP Sara ang OVP Satellite Office sa Cebu na magmobilisa ng mga resources para sa mga pamilyang apektado. Samantala, nakastandby na rin ang OVP Satellite Offices sa Eastern Visayas, Panay at Negros para sa posibleng augmentation ng relief operations. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Jason Rubrico, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Ikinatuwa ng Department of Migrant Workers ang anunsyo ng Ministry of Labor ng Taiwan na magpapatupad ng pagtataas ng sahod para sa mga overseas Filipino workers. Agad namang malugod na tinanggap ng ahensya ang naturang magandang balita. Ayon sa DMW, ito ay maituturing na tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na itaguyod ang karapatan at kapakanan ng mga OFW sa pamamagitan ng makatarungang sahod at mas matibay na proteksyon sa ibang bansa. Dagdag pa ni Secretary Cacdac, isa itong malaking tagumpay para sa lahat ng manggagawa sa Taiwan, lalo na sa libu-libong Pilipinong nagtatrabaho roon.
Binigyan diin din ng DMW na kapag tuluyang inaprubahan ng Executive Yuan ng Taiwan ang nasabing pagtataas ng sahod, malaking tulong ito para sa mga OFW upang matustusan ang kanilang pang-araw-araw na gastusin at makapagbigay ng mas maayos na suporta sa kanilang pamilya sa Pilipinas.
Sonshine News Blast.
Ininspeksyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang iniwang pinsala sa istruktura at kinamusta ang mga biktima ng lindol sa Cebu.
Sonshine News Blast.
Nasawi ang isang kawani ng pamahalaan sa naganap na sunog sa barangay Canlapwas, Catbalogan City, Samar nitong Miyerkules ng gabi. Kinilala ang nasawi na si Reynold Muñez na bumalik sa kanilang nasusunog na bahay dahil inakala niyang natrap pa ang kanyang pamilya ngunit nakaalis na palang mga ito. Aabot naman sa 50 pamilya o higit 200 residente ang nawala ng tirahan sa nangyaring sunog na umabot sa ikalawang alarma. Tinatayang nasa 2 milyong piso ang halaga ng pinsala sa sunog na dahil umano sa sira o faulty electrical wiring. Tumagal ito ng halos 4 na oras bago tuluyang naapula kung saan 23 kabahayan ang tuluyang nasunog habang 3 naman ang bahagyang napinsala. Pansamantalang nanunuluyan ang mga biktima sa barangay hall at simbahan at nakatanggap na rin ng tulong mula sa lokal na pamahalaan.
Sonshine News Blast.
Transport groups na pro-modernization bumaligtad. LTFRB Chairman Guadiz pinagbibitiw. Si Sheena Torno sa detalye ng balita.
Chairman Guadiz, alis ka na dyan! Chairman Guadiz, alis ka na dyan!
Tila kumakalas na ang grupong Magnificent Seven na kabilang sa mga unang sumuporta sa Public Transport Modernization Program at sa Administrasyong Marcos. Ayon sa grupo, hindi na nila kayang palampasin ang umano'y kawalan ng sapat na aksyon mula sa Land Transportation Franchising Regulatory Board o LTFRB para sa kapakanan ng mga tsuper at operator na sumunod sa modernisasyon. Giit nila, tila napabayaan ng mga naunang tumalima sa programa sa halip na mabigyan ng suporta at insentibo.
Ang suporta lang pong aming kailangan, iayos ang hanay ng transportasyon, magkaroon ng tamang inventaryo sa mga inilalabas niyang prangkisa sa TNVS, ang motorcycle taxi, at din sa mga unregistered and mga unconsolidated units na yan. Wala. Wala.
Ang masaklap pa niya rito, may ilang kooperatiba umano ang pinaboran ni Guadiz. Halimbawa raw dito ang ilang ruta sa bahagi ng Commonwealth sa Quezon City na ibinigay sa ibang kooperatiba imbes na buksan ito para sa lahat. Giit pa ng grupong Pasang Masda, nararapat lamang na alisin ito sa pwesto at palitan na may malasakit umano sa mga mahihirap na tsuper at operator. Binigyang diin pa nila, hindi na nga naibigay ang mga ayuda na para sa sektor, lalo na noong kasagsagan ng big time oil price hike.
Wala pong ginagawa.
Marami ng panahon nakaupo siya sa 3 taon, parang hindi niya alam ang ginagawa niya. Yung modernization program, yung mga fuel subsidy namin.
Babala ng Magnificent Seven, sa oras na hindi umaksyon ang ahensya ay magsasagawa sila ng kilos protesta at malawakang tigil pasada. Samantala, bukas naman ang SMNI News sa magiging pahayag ni LTFRB Chairman Guadiz sa usaping ito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Sheena Torno, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Ipinahayag ng Executive Committee o EXECOM ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF-ELCAC ang buong suporta nito sa Senate Bill No. 1366 o ang Terror Grooming and Radicalization Prevention Act. Layunin ng panukala na pigilan ang radikalisasyon at pagre-recruit ng mga komunistang grupo lalo na sa mga kabataang Pilipino at iba pang mahihinang sektor ng lipunan. Ayon kay NTF-ELCAC Executive Director at Undersecretary Ernesto Torres Jr., ang nasabing Senate Bill ay napapanahon at kinakailangan upang mapalakas ang kakayahan ng bansa sa pag-iwas sa terorismo. Dagdag pa niya, ito ay magsisilbing mahalagang pananggalang laban sa pagsasamantala ng mga terorista sa mga Pilipinong madaling maimpluwensyahan. Pinuri naman ni Torres si Senador Ronald Bato de la Rosa sa kanyang inisyatiba sa pagsusulong ng naturang panukalang batas.
Sonshine News Blast.
Sa gitna ng lumalaking kontrobersya sa flood control anomalies, ipinatawag ng Independent Commission for Infrastructure si Senator Mark Villar. Pero imbis na umatras, mas pinili ng senador na ipakitang handa siyang humarap sa investigasyon dahil aniya malinis ang kanyang konsensya. Mariing pinabulaanan ni Villar ang lahat ng aligasyon na inuugnay sa kanya. Iginiit niyang malinaw ang kanyang track record bilang dating kalihim ng DPWH kung saan ipinatupad umano ang serye ng reforma para gawing bukas at tapat ang sistema. Ayon sa dating kalihim, walang negosyo o kontrata, direkta man o hindi ang kanyang pamilya sa mga proyekto ng DPWH. Idinagdag pa ng senador na mismong mga opisyal na tala ang makapagpapatunay na walang conflict of interest sa panahon ng kanyang panunungkulan. Kasabay nito, binida rin ng senador ang mga programang kanyang ipinatupad noon o pinatupad niya noon mula sa digitization ng DPWH data, 24/7 complaints hotline, paggamit ng drone technology hanggang pagbibigay lakas sa mga community monitoring group at civil society organizations para bantayan ang mga proyekto.
Sonshine News Blast.
Inilahad ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang tuloy-tuloy na implementasyon ng Public Transport Modernization Program kung saan patuloy nilang tututukan ang mga reforma sa sektor ng pampasaherong transportasyon bilang isang pangunahing prioridad ng ahensya. Ayon kay LTFRB Chairman Attorney Teofilo Guadiz III, hindi titigil ang ahensya sa paghahanap ng mga solusyon upang masiguro na ang paglipat sa modernisadong sistema ng transportasyon ay magaganap ng maayos at walang sagabal. Dagdag pa niya, nakikipagtulungan ang LTFRB sa mga government financing institutions upang matulungan ang mga operator ng modernized jeepney fleets na matugunan ang kanilang mga obligasyon sa mga pautang sa ilalim ng programang ito. Tiniyak naman ni Guadiz na bagamat ang mga reformang ito ay maaaring magtagal, mahalaga din umano ang pagkakaroon ng mga pangmatagalang solusyon upang matugunan ang mga matagal na ding problema sa sektor ng transportasyon. Nilinaw din nito na ang bawat desisyon ng ahensya ay dumadaan sa masusing pagsusuri sa teknikal, legal at pinansyal na aspeto.
Sonshine News Blast.
Mayor Magalong sinibak sa ICI kasunod ng paglalantad umano ng ghost projects at anomalya. Narito ang report ni Troy Gomez.
Nakita po ninyo, ano po yung mga nais niyo pong i-share po sa amin?
Diretsahang sinabi ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong na sa maikling panahon niya sa Independent Commission for Infrastructure o ICI, nakita na niya ang malalim na ugat ng katiwalian.
I had a very brief stay with ICI. But the one thing that I found out, there are actually only three players, main players dyan. Yung mga corrupt na politiko, yung mga corrupt na mga bureaucrats, DPWH officials, at yung mga corrupt din na mga contractors. No? Lahat sila corrupt dyan. Lahat.
Aniya, limang pangunahing grupo ang sangkot sa korupsyon: mambabatas, DPWH, mga kontratista, pati lokal na pamahalaan at komunidad. Ngunit madalas, tatlong sektor na lamang ang nag-uusap.
The way I see it, it has become a cottage industry, a livelihood program, no? Sa laki ng perang involved. No?
Bukod sa ghost projects, nakita rin umano ang malalaking pagkakaiba sa budget proposal kumpara sa inilalabas na pondo.
Sa isang probinsya nga lang, sabi mo, isipin mo mga 50 ghost projects, 40 ghost projects. O kaya undocumented na projects, umaabot sa 9,000. Sa NEP, hingi mo, 1.2.5 lang sa President's budget. Bakit umabot na ng mga 21 billion?
Ngunit matapos ang kanyang pagbubunyag, nagulat si Magalong sa isang biglaang press conference kung saan pinabulaanan ang kanyang papel sa ICI.
Then suddenly, binabanggit na doon na I'm not an investigator, I'm just an advisor. Sila naman ang gumawa nung designation na yun, advisor investigator. Inis out na ako doon eh. Tinanggal na nila lahat.
Dagdag pa niya, tila personal na pag-atake ang idinawit sa kanya kaugnay ng umano'y maanomalyang proyekto.
Here comes a below the belt naman na accusation na ay dahil merong project si Discaya doon at maanomalyang tennis court. Ay, sobra na yan. Eh, yan ang hindi ko matake. Di ba? Parang pinapalabas mo pa na corrupt ako. Ay, dyan na. Mag-aaway na tayo dyan. Ano?
Naniniwala si Magalong na nakaapekto ang kanyang pagbubunyag kaya't agad siyang sinibak sa pwesto.
I think I struck a nerve. No? I don't like to expound further. But I believe I struck a nerve or several nerves na they panic at kaya ganun ngayon nangyari.
Higit pa anya sa personal na atake, nakababahala umano ang kawalan ng transparency sa ICI.
One thing that I can say is that there's no transparency. Nakita namin yan ni Secretary Vince. Tinago lahat. No? And they are just so comfortable doing it. They're not afraid.
Pinatamaan pa ni Magalong si dating House Appropriations Committee Chair Zaldy Co matapos sabihing hindi abandonment kundi sacrifice ang isyu ng anomalya.
My God! Ha? Nagnakaw ka ng bayan, kaya sasabihin mo, it was a sacrifice on your part. And it's not an abandonment. Ganyan na ba kababa yung standard natin sa Kongreso? Hypocrisy. At nakakainsulto sa mentalidad natin Pilipino.
Sa kabila ng kanyang pagkakaalis sa ICI, iginiit ni Mayor Magalong na patuloy niyang isusulong ang transparency at accountability mechanisms gaya ng blockchain system. Para sa kanya, malinaw na laganap ang ghost projects at substandard infrastructure na matagal nang pasan ng taong bayan. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-ulat, SMNI News.
Sonshine News Blast.
Remulla, Teodoro at iba pa pinadidisbar ni Acting Davao City Mayor Baste Duterte sa Korte Suprema. Si Margot Gonzalez magbabalita.
Pinatatanggalan ni Acting Davao City Mayor Baste Duterte ng lisensya sa pagkaabogado sina Justice Secretary Boying Remulla at Defense Secretary Gibo Teodoro sa Korte Suprema. Ito'y kasunod ng pag-aresto at pagpapadala sa kanyang ama sa International Criminal Court sa The Hague, Netherlands. Matatandaan nangyari ang pag-aresto noong Marso ng kasalukuyang taon sa kabila ng pagtutol umano ng dating Pangulo dahil sa kawalan ng balidong warrant of arrest at due process. Damay din sa disbarment complaints sina DOJ Undersecretary Nicolas Felix Ty at Prosecutor General Anthony Fadullon. Ayon sa abogado, nilabag umano ng mga respondent ang Code of Professional Responsibility and Accountability.
But this is related with the kidnapping as well as expulsion of former President Rodrigo Roa Duterte towards The Hague, Netherlands. So, in the light of the fact that the family has decided to file a disbarment complaint against These lawyers who happen to be high officials of the land, Acting Mayor Sebastian Z. Duterte decided to file it himself in behalf of the family.
Samantala, may pending application si Remulla sa Judicial and Bar Council para sa ombudsman bid. Hindi maiwasan ng ilan na kwestiyonin ang timing ng reklamo, pero giit ng abogado ni Baste, karapatan nila magsampa ng kaso anumang oras.
The option to file it as to when depends on the complainant. As you can see under Article 90 of the Revised Penal Code, prescription of crimes up to 20 years for grave offenses. So within the 20-year period, it's up for the complainant as to when to file it, because complainants may have different reactions, the psychological aspect, physical aspect, financial reasons likewise may come into play as to why they would delay the filing. But since they have already filed, then they have exercised that option.
Sa panig ni Remulla, hindi na raw niya ikinagulat ang paghahain ng disbarment ni Baste, pero para sa kanya, forum shopping ito dahil mayroon ng naunang reklamo na inihain ng kampo ni Duterte.
Expected yun. Kaya nga, he filed in the Supreme Court already before. Forum shopping na to. It's forum shopping.
Pero hirit naman ni Attorney Torreon.
Complied with the identity of causes of action is different. This is for the disbarment of the license of as a lawyer, whereas what we filed in the Ombudsman would be the criminal aspects of the case as well as the administrative aspect of the case in the light with the fact that they are public officers. So as you can see, there is no forum shopping.
Para sa Diyos at Pilipinas Kumahal, Margaret Gonzalez, SMNI News.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sonshine News Blast. International News Blast.
Nagbanggaan ang dalawang eroplano ng Endeavor Air, isang subsidiary ng Delta, sa runway ng LaGuardia Airport sa New York bandang 9:58 ng gabi Miyerkules. Ayon sa Port Authority, isang tao ang dinala sa ospital dahil sa minor injury habang isang flight attendant ang nagtamo rin ng bahagyang sugat. Nagkaroon ng pinsala ang ilong ng isa sa mga eroplano, ngunit hindi naantala ang operasyon ng paliparan. Sinabi ng Delta na magtutulungan sila sa mga kinaukulang ahensya para suriin ang mga panuntunan sa kaligtasan matapos ang low-speed collision habang nakataksi ang isa sa mga eroplano. Umabot sa 93 na pasahero at crew ang nasa dalawang lumahok na sasakyan ng panghimpapawid.
Sports, Sports News Blast.
Kinumpirma nina Alyssa Valdez at Michelle Gumabao na hindi makakalaro si Jia De Guzman sa paparating na PVL Reinforced Conference. Ayon kay Coach Sherwin Meneses, magpo-focus muna ang batikang setter sa ball training. Tututukan din nito ang mas intensibong strength at conditioning upang mahabaan ang kanyang playing career at maiwasan ang injury.
Inaasahang makakabalik si De Guzman sa susunod na konferensya ng Cool Smashers na kasalukuyang defending champion ng Reinforced Conference pero hindi umabot sa final sa nakalipas na dalawang PVL tournaments.
Showbiz News Blast.
Muling binubuksan ng Avatar: The Way of Water ang kwento ng pamilya ni Jake at Neytiri kung saan hinarap nila ang panibagong banta ng RDA at muling pagbabalik ni Quaritch. Ipinakita rito ang bagong pamumuhay nila kasama ang mga Metkayina at ang sakripisyo ni Neteyam na nagdulot ng malaking pagkalugi sa pamilya. Ang muling pagpapalabas ng pelikula ay nagpapainit ng interes para sa susunod na chapter na Fire and Ash. Ang susunod na sequel ay mas lalawak pa ang mundo ng Pandora at ang laban ng Solai family laban sa mga pwersa ng kolonisasyon ng tao.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast.
Ang salita ng Ama sa pamamagitan ng hinirang na anak ng Diyos, Pastor Apollo C. Quiboloy.
When your goodness is tried, double, triple, and multiply it, overcome evil with good. Kapag ang iyong kabutihan ay sinubukan, doblehin, triplehin at paramihin pa ito, pagtagumpayan ang kasamaan sa pamamagitan ng kabutihan.
Sunshine News Blast.
At para sa ating Christmas countdown, 84 days to go before Christmas. At inyong natunghayan ang balitaan ngayong gabi ng Huwebes, October 2, 2025. Sa ngalan ng buong pwersa ng DZAR 1026 SMNI Manila at SMNI News, ako ang inyong naging tagapagbalita, ako si Chara Team. Para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.
Sumasambulat sa buong Pilipinas. Sunshine News Blast. Sumainyo ang Sonshine News Blast. Hatid ng Sonshine Media Network International at ng DZAR 1026 Sonshine Radio. Kapartner mo sa balita at serbisyo.